hundreds of years ago. Hundreds of years ago. Uh, look what kids shoe look. Yeah, it's the shoes of a little baby. A heel. That's the style of shoe before. There's the hat and uh, the fan, and the one that hair for hair that they put in the, hair. Maybe the, ito yung ginagamit nila sa wedding. Pai-pai. Um, pati guantes, si giipon. Naamagod ta sa museum. O oh, nana na eh. Ilang hat. Oh. Oh sapatos. Sus ginung Maria. na pa ni la sa una ka panahon. Ilang sapatos, ilang Kalo ba na? Kalo din sa headwear. Hairdress nila. Oo, oh, wala siya. Hmm. Ano sila? ilang jewelry sa una. Mga antik na kaayo. <inaudible> Ti Vivian, oo, oh, tanawa. Uy, ka so cute, oo. Oh. Hmm. na buton siya. Basta mo na. mga porselana nila o oh. Ay, para anak ka ayo. Ada Ilang gold. Oh. Ato nilong kabon unya gabi Eh. Sus gino ko million siguro ni. Eh. Hmm. kada kadag ko. Oh. Kulintas sa uan Raina. Ah, uh, alahas sa Raina wala lang ilang sanina ilang sanina pagit pwede guntan na apa na sabi ni what where <laughs> it's cute oh nice bed kagamay sa bed oh dress nila. Muna yung sanina. Hmm. Cute, na. No? Hmm. Napadari lang sanina, oh. Sa babae ni siya ng mga sanina. Sanina ni siya sa una na panahon. Hmm. Ini sini nak. Apa alahas tu? Alahas ni. Untai sa alahas muana. Oh, na ang tertutup tadi. Antique. It's very old already. Tobacco. <laughs> is this the one that they use for no, smoking? Smoking. Yeah. yeah. Little, pig. Little, pig. Little pig. people. No, it's, <laughs> it's so. Oh. Pitka. Pitka. No. Yeah. Oh, <laughs> pitaya. Mm. Um, is this uh, antique? Still antique or not anymore? Yeah. Okay. Mm. It's still antique. They just repainted. It. Yeah. Uh. Mm -hmm. It's still ambiguous as you can see. Mm -hmm. The years. The years. Because you can't find them. Yeah. I wonder how much blood is in that, in that paint. I don't know. Nutini. <laughs> <laughs> come here. Why you come so slow? <laughs> We're gonna rub this. Huh? We're gonna rub this. it's coming. Yo, it's good. This kaunis po maganda. Oh wow, wow. wow. Beautiful. Yo. The can, can copy and Yo. This cow is counties. Ibig po sabihin ng kaunis. Beautiful. Yeah. No. Your Is this ring? Yeah. Oh. pit ka iso. Tule. Tule. Egg bale. Tule. Radyo nila sa unang panahon. Oh. dada Tired Aha na tayo sa baba, pa baba, nang pa Mga stop. Toyo nila sa una. Aha, you I don't know that guy. Don't mind him. <laughs> <laughs> Just kidding. Just kidding. <laughs> <laughs> Just kidding. Oh, kanoy sa dal. So, <laughs> kanoy sa dal Nanix, oh, oh tano o oh, kanindut sa dal oh, ang ganda ganda ng dal. <laughs> hmm. Palitan po na ako, Danix, yung anak ka dagko nga dalong oh, sa sunod pa ay mga collection oh, day ni sa bata. There's a lazy gentleman there. Yo. And a baby. Everybody's too serious. Yeah. sat on the own with a chair. Yeah. <laughs> balay sa una eh, project balay balay rani siya ha sa bata ngunit dulaan sa bata <laughs> sa una nga panahon dakop na kaayo oh hmm. ah, first floor second floor dulaan rani siya matay ning dulaan abe perting dako ah collection toys. Ich mehr, ob das Video auf Neue geht, aber ich glaube, nicht. ich